Saan kaya yung elemento nagpapakita dito, bro, no? Sana magpakita din sa camera natin.
Oo.
Ha?
Naririnig niyo ba yung mga kawayan?
Oo. Gumalaw yung mga kawayan.
Ha?
Nagsigalawan yung mga kawayan, bro.
Meron dito, mga idol, po, ano, yung area dito, mga idol. Kung ikaw lang mag-isa, nawawala yung daanan dito.
Parang lamat, bro.
Oo, parang Oh, nawawala yung
Lamat. Kagaya nung nangyari sa ano, cemetery.
Kaya yung mga tao, minsan nawawala dito yung mga tao.
Hmm?
Nakikita ba?
Ha?
Oh. Asa man?
May nakikita ka?
Oh, oh.
May biglang dumaan daw dyan, mga kaidol. Bro, may mga engkanto ba dito, bro?
Meron, bro, meron.
Saan yung laki na tumalon sa ano? Dyan?
Dito sa ano, malapit sa may
Lapit na dito, mga kaidol.
Masama kami dito kasi delikado. Ano yun, humaharang dito. At yung isa, napatay na yung isa, guys. Binaril.
Uy.
Oh, ano yun? Yung isa, guys, pinatay na yung isa kasi may ano daw sa utak. May sira. Kaya pinugutan ng ulo yung ano. Inosenteng matanda din. At dito mismo sa tulay na to, haunted din to kasi meron ng history dito na meron tumalon na matanda. So merong mga kababalaghan.
Daghan lagi pangatangan diri.
Ay, pangatangan diri.
Oh, daghan lagi pangatangan diri dapita.
Daghang gipangatangan diri, bro.
Oh. Bantay ta diri dapit kay diri oh, naay nagapakita diha oh. Diha.
Ayan. Dito daw, mga ka-idol, may nagpapakita dito.
Yung tulay, no?
Oh,
Si Riddick yung nakakaalam dito, guys. May mga nagpapakita dito. Ayan. So, elemento. Mostly, guys, yung mga nakatira sa mga ganitong ano, elemento. Hindi natin alam bakit, ano yung nangyari sa isang matanda dito na tumalon, guys. Matandang lalaki, guys. Galing sa ano, inuman, mga ka-idol. Tumalon daw dito sa may sapa dito, mga ka-idol. Ha? May sapa dito, guys. Tumalon dito yung matanda na lasing.
Ay, grabe ang tahimik dito.
Saan yung daanan, bro? Wow.
Yan, ito yung ano, kawayan, yung laking kawayan, no?
May mga ano din dito mga idol, may mga elemento din dito. No? Dito may nag-aabang dito mga idol. Yung may umuwi dito na ano, tumakbo mga idol, no? Kasi may nagpakita dito. Kasi yung sapa dito mga idol, ang dami ng
Ayan mga ka-idol. Ito daanan to mga ka-idol ng tao. Noon, matapos yung nangyari guys, bihira na lang yung dumadaan dito.
hindi na sila dumadaan.
Kasi yung last time na dumaan dito guys, bumalik, tumakbo guys, kasi nga nagpakita dito yung matanda na isang ano guys.
Sobrang napakahirap dito mga idol. No? Ayan mga idol, oh. Mapapansin ninyo mga idol, yung daanan dito.
Yan, na isang kaluluwa. Matanda na ano guys, kaluluwa na yung nagpakita dito.
Ano, sira na
Kasi nga dito tumalon guys. Ito yung tulay na kawayan mga ka-idol. So dito tumalon. Saan ba na tumalon bro yung ano, matanda dito?
dito bro. Dito. Dito sa ilalim ng dito.
Diyan, tingnan nyo mga ka-idol oh. Malalim to guys.
Ayan mga idol, nasira na yung daanan dito mga idol. Marami nang nakatakbo dito mga idol. Marami nang natakbo dito. No?
Grabe, no?
Kasi may nagpapakita dito.
Lalim. Meron mga engkanto dito daw bro.
Meron. Marami.
Kaya yung iba na dumadaan dito paglasing, nagpapakamatay.
Ano. Natakot na.
Ayun siguro yung dahilan no. Kaya tumalon dito yung matanda na lasing kasi nga baka na may nagpakita sa kanyang elemento.
Ayan o. Ang daming kawayan, no?
Mga kawayan.
Kawayan. Yan mga idol, ang dami ng kawayan. No?
Wow, ano yun?
Yan. Oh. Oh.
Nakakatakot yung tulay dito guys.
Yan mga idol, pag nahulog ka dito mga idol. Sabi ko. Ano ito mga idol? Sobrang matagal na talaga ito mga idol.
Uy.
Oh, sira na. Oh, sira na talaga mga idol. Oh. Ang kawayan. Kaya daming nag-aabang dito mga idol ng mga kakaibang mga elemento. Kasi napakasukal, napakagubat. Oh.
Saan kayo yung elemento nagpapakita dito bro no? Sana magpakita din sa kamera natin.
Oo.
Bro,
Ha?
naririnig niyo ba yung mga kawayan?
Oo, gumalaw yung mga kawayan.
No?
Nagsigalawan yung mga kawayan bro.
Meron dito mga idol ko, ano, yung area dito mga idol, kung ikaw lang mag-isa, nawawala yung daanan dito.
Parang lamat bro.
Oo, parang nawawala yung daanan.
Salamat. Kagaya nung nangyari sa ano, cemetery.
Kaya yung mga tao, minsan nawawala dito yung mga tao.
Minsan may nagpapakita din dito, mga idol. Kaya sobrang napaka-creepy na ng lugar. Lugar ng mga elemento sa mga idol.
Yun guys, ito yung lugar ng mga elemento mga ka-idol.
Mga kawayan.
Yan, so dyan sa tulay na yan guys, tumalon yung matandang lasing mga ka-idol, no? Yan, so kapag ka ikaw yung mag-isa talaga na dumadaan dito, talagang tatakbo ka kapag ka may makita ka dito guys.
Mga kawayan bro, no?
Grabe guys.
Saan na tayo bro? Parang tayo yung Nawala yung daan.
Nawala tayo.
Saan na kaya tayo? Ayan, mga idol.
Saan ba tayo dumaan kanina?
Parang paikot-ikot na tayo dito ah. Yan ang daan dito mga idol.
Totoo talagang may mga elemento dito guys.
Tubig na.
Pag may mahagip yung kamera natin mga ka-idol, comment kayo dyan sa comment section natin. Maraming kakaiba daw dito. Ayan, dyan tumalon yung matanda guys. Kaya medyo nakakilabot dito na lugar.
Ito yung lugar guys na maraming kinuhang buhay din dito. At dito sa mismong lugar na to, meron pinugutan na ulo. Bago lang ito ang balita, hindi pa isang buwan.
Wow. Ayan o.
Mga 2 weeks pa guys.
Narinig mo yun boy?
Yan, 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 yan.
Pinugutan yung ulo ng matanda dito. At yung pumugot ng ulo na napatay na rin. Pero ang haka-haka dito is dalawa daw sila, meron pa daw dito. Hindi namin alam kung anong misteryoso na bumabalot dun sa ano, taong yun kasi may sira daw sa utak.
Yan mga idol na
Eh mga idol, ito na yung lugar na sinasabi ni Riddick guys, na may mga elemento din na ano dito, humaharang guys. Kaya grabe.
haunted dito na sobrang napaka-creepy mga idol, no? Kung mapapansin niyo mga idol dito sa likod ko mga idol.
Napaka-creepy, napakatahimik ng area mga ka-idol.
Na
Saan tayo dadaan bro?
hanapin natin bro. Hanapin nga natin yung daanan natin.
Guys, hanapin namin yung daanan ngayon kasi nawawala talaga kami mga ka-idol.
Kasi parang nawawala kami dito eh. Ngayon mga idol, kanina lang sinabi ko na ano mga idol, no?
Grabe, napaka ano guys, talagang nakakatakot <laughs> dito mga ka-idol.
Parang tayo yung nawawala eh.
Nakakatakot talaga.
Yung malaking mga yung kawayan mga idol. Yung mga ano dito, dumadaan dito. Inaabangan dito mga idol, no? May nakikita silang mga
Parang may mga sumusunod sa amin na yapak mga ka-idol.
kakaiba, no? Kakaibang nakikita nila.
Guys.
Kasi napakasukal. Marami na rin ang naano dito. Yung Nawala sa lugar na ito mga idol. Tulad ng matanda na na-charge sa ano mga idol na sa ilog no. Na ano sila.
Yeah.
Parang na
Yung dahilan talaga guys ng pagtalon ng matanda dyan mga ka-idol is yung ano, tawag nito,
yung dito. Parang nawala siya ng malay no. Kaya siya na nalulog.
lasing yung matanda guys.
So may nakikita siya mga kakaiba mga elemento no.
Tapos yung sabi-sabi nila noon pa guys, hindi pa nangyari yung aksidente dito mga ka-idol, may mga lumulutang daw talagang elemento dito, no? May mga nagpapakita dito ng elemento mga ka-idol.
Mga kasama natin Bimbo, shout out Kami at saka si
So yung nakakaalam niyan, yung pro na ano talaga guys, yung taga dito. Ayan. So eto, kapag ka probinsya mga ka-idol, marami talagang mga kababalaghan.
ghost
Ayan.
ay lumiyag na si John sa
Ayan. Puro kawayan yan mga ka-idol. Pag may nahagip yung camera guys, comment kayo dyan.
Tahanan namin guys.
Ano kayang klaseng mga ano dito.
Ayan sila idol, daanan natin mga idol, no?
Nangyayari.
Hanapin yung daan. Ayan si Ben Survival mga idol.
Ayan guys, so maraming salamat yung lahat. At hanggang dito muna lang yung ano natin, video natin guys. Sana may nahagip sa camera natin. Try natin na i-review mamaya.
So ayan, yun na lang guys.
Maraming salamat guys. God bless po sa inyong lahat. Shout out po sa lahat.
Please like and share sa video na to.
At isusulat natin yung mga ano natin dyan, mga shout out natin dyan sa inyong ano, sa ating screen.
Ang laking tulong na po yun guys. And thank you so much sa inyong lahat.
Yeah.